Sign. Ayan. Ayan yung batong yan guys. Ayan oh. Tagos yan. For to this video, update tayo sa video natin ngayon. So, mayroon akong ipapakita sa inyo guys kung pamilya man sa inyo tong bagay na to. Noong isang araw, nagtanim ako ng okra sa likod ng bahay. Ngayon, naghukay ako, naglinis ako doon sa likod ng bahay. At mayroon akong nahukay na kakaibang bato. At ngayon ko lang nakita yung batong yun. Sa dami kong nakitang bato, pero itong batong to nakakaiba. So nilinisan ko, solid siya na bato. Ayun, kung gusto nyo makita kung anong klaseng bato to, puti siya guys, ano. Kita nyo yung bato guys. So maputi siya kasi nilinis ko nga, binabrush ko siya. Pero ang bigat niya talaga guys, na super bigat siya. Napakabigat. Kaya kung ano siya, iwan ko kung anong klaseng bato to. Pero siguro may nakakaano nitong bato na to. Gusto nyo makita kung ano guys. Kasi sabi kasi ng tropa ko, ilawan mo daw. Yun, inilawan naman. So maganda siya pag nailawan guys, kaya parang may ano siya. Ayun, oh. Tining talaga guys. Ay, pakita ko sa inyo ha. Ilawan ko siya. Wait lang guys. Ayun. Ayun guys siya pag nailawan guys. Oh. Under the sunshine. Ayan. Ayan yung batong yan guys. Ayan oh. Tagos yan. Ayan. Anong klaseng bato to? Guys. Ayan. Ayan. Nailaw kasi. Ayan. Ayan. Yan siya guys pag nailawan. Ayan. Ayan guys. Ayan, hindi ko alam kung anong klaseng bato to. Yan yung batong yan guys. Comment down below guys kung alam nyo. Dito lang sa comment section.